Makakaon. Palit og ginagmayng bugas.
Ako man ning kalubihan dire nya wala man ko nagsugo ninyo nganong nagkupras-kupras na mo dire.
Nga kani, ara na. Padong.
Ay ano sa
Hapon.
Sa kupras.
Oh, kupras.
Ba unsa ni nga lugar dire day?
Bagakay ni ma?
Bagakay? Oh. Nangupras sila dire. Isto gamay. Say paagi ani kuan? Binuok.
Kinilo.
Kinilo. Ay, nangupras dire.
Milyor kay taon, boss.
Kinilo kita.
Ala kapalit ang malungkaw.
Taga dire ra sad mo?
Ah.
Palit ang tawag binlod nga.
Inyo sa ning lubi.
Dili.
Oo.
Mura kanang aw ang nagbanta ni taga na kamera nagpasaka ba niya.
Isaka.
Para tagaan mi libor.
Oo. Libor lang inyo ha.
Nalang sige tao kilo.
So binuok.
Di kinilo. 4 aw kanang size ang kuan. Libor.
Oo. Si Nenoy ito, nanay.
Kuya kay trabahoan niya, kauma mo kay laing.
Nay, kumusta man kinabuhi aning manglugit?
Okay ra gyud.
Ha? Kada adlaw sad mong mga makainan eh?
Dili pod tagsara.
Ha?
Namo gali kay semana, boss, nga wa gyud.
Tagsara.
Hmm.
Lagi adlaw wala gi trabaho.
Mao ba?
Amuan ra mig tukog kani ang mamago sa maisahay nani.
Og di mamagol.
Walay kupras, mamagol.
Oo.
Kutob ra gyud si mahimo nga makakaon. Palit og ginagmayng bugas.
Makapalit og bugas. Naa sad mo yung mga estudyante?
Naa. Duha ako ah.
Ha?
Duha.
Ikaw day, nasa ka estudyante day?
Naa, duha.
Pulos gini, boss.
Mga angkan ito ang puro.
Mga angkan. Sino to di ato? Nanguan pa sila nabuak.
Oh, oh, kami duha ka ako tuloy na sago dalain mo ay.
Ikaw po itigsaka. Oo.
Itanim na natin sa school ay na. Igor taga ko rito kwarta kahapon, ikabuntag wa na sad.
Paadyo ka na estudyante, no?
High school og
Kanang pangbalo, no? Pangbalon estudyante.
pangbalo lagi paita.
Labi naglayo ang eskwelahan.
Mura ko buga kang ukas sa tapadong nga maka pangitag yung panginabuhi ba.
Oo.
Ah, bahala lang ko sa kursa basta tinarong lang panginabuhi ah.
Basta tinarong lang.
Oh, sulod lagi na to kay.
Basta tinarong lang panginabuhi, maluoy lang Ginoo.
Daro kag di kita nga atubangan sa madugay ni. Mauman nga wa man tay laing maobra.
Oo.
Makapalit og bugas.
Kabaon sa makapabaon sa estudyante kada adlaw.
Inig inundangay, palitag tulo kilo, sudan, di kaugma, baho sa bata, ahay.
Ginagmay. Wala lang.
Hindi ka mga alas 8, awa na po tayo kwarta.
<laughs> Bito na bito.
Wa na gyud. Igo ra man kada adlaw. Mahurot.
Igo ra gyud ma, igo ra gyud sa labi ng estudyante no.
Igo gyud mahurot kada adlaw.
Kamo dire, kumusta mo dire? Ha?
Ang taon kaog katulo sa kadlaw.
Katulo di day kalima sa kadlaw.
Wa may snack.
Kawalo ang snacks.
Mga gali, duharap, lang ba ito kay panihapon na bugas.
Wala snack.
So puros mo na yung mga estudyante.
Oo, high school pa kayong uban.
Oo. So kumusta mo na mo'y pangbalon sa inyong mga estudyante?
Ah, Nay ginagmay. Nagitay madaginot kada adlaw.
Makapalit pag bugas.
Tagor nga kilo, bawon og mas mga bata. Ugma naman.
Kumbate kayo.
Ah, oo.
Basta maayo laglawas ano, makalihok-lihok, makakugir man basta maayo lawas no.
Mao gyud.
Ang pagkapait yun, og silantan, bako.
Ampo lang tas Ginoo magay niyang lawas.
Ang pait kong magkasakit no.
Mao ginay pait yun. Saot lang, taon.
Mao nilang trabaho diri guys, naa taron sa ning lugar ha?
Bagakay.
Bagakay. Okay ra mo maapil sa among vlog?
Kira.
Okay ra mo makita inyong mga dagway sa social media?
Ah, okay ra ba?
<laughs> Mag-hi ko naman, wala mo i-shout out?
Di man kami magpriso na, sir.
<laughs> I-shout out ang inyong ha?
Alagi di may mapriso na.
Hindi ta mapriso ani.
Mapriso nang mangupra kami.
Please, ka taguan na mo lilugit.
Mga nanay dire sa Bagakay. No, mao na ilang trabaho diron nagkupra.
Dang bitaw. <laughs>
Nagkupras para pod sa mga anak nga nag-eskwela makabalon inya makapalit pagbugas no.
Palit ginagmay.
Ihawan lag manok sa balay nya naay sa kilong bugas kumbate na.
Walay manok, walay manok, sir.
Ha? Wa po'y manok?
Ginamos? Ginamos, sir.
Ginamos?
Oo. Ay na lang nay ginamos.
Na bro.
Pangsudan sa estudyante, John Bilis. Parehas gina ko sa Di man kita ka-afford ng mahalon.
Ang problema sa ni, ikaw to ni, asa na po tani.
Inday. Alisa.
Come here.
Apil rin day.
Ay, dali day kay.
Ay ko
Ito po guys,
Dali day kay may nang daghan tang mapriso day.
ito po guys, napadaan lang kami dito. Mayroon kaming hinahanap dito. Saka na natin sabihin lang, baka alam nila kung sino ang hinahanap natin. So kausapin muna natin sila. Baka mayroon tayong maibigay ng kunting tulong para pangbaon sa mga kanila, sa mga bata nila.
Ano kuno gikupras na to nga wa may nagsugo.
Uy, malag kang upras mo nagsugo.
Mapriso.
Lakaw rin, lakaw rin.
Mapriso ta na ni.
Bitaw kay nganong naglugit-lugit mo dere, kinsa may nagsugo niyo dere?
Ah,
Ako man ning kalubihan dire nya wala man ko nagsugo ninyo nganong
Na kani, are
Kani,
nagkupras-kupras na mo dire?
na.
Lakaw reho, lakaw reho.
padong kita ni presento.
Ha?
Dire na ta ani ho, barangay ta ni ho.
Padong ka presento.
Mag-abot ako mas barangay ha kay inyo ning pasipalahan ni akong lubi dire.
Ha?
Dire ho. Ay na, ikaw ra bagi nagdana mo dire ho.
Kinsa may nagsugo ninyo mangupras mo dire nga wa mo ko nagsugo?
Si Roberto Armida, lakaw reho.
Atong tao dito.
Ah.
Sugo.
Yan po guys, sa Ate Nida, bigyan natin sila ng ano po, pangbigas-bigas.
Isugo ra sir sa among karisyon, sir.
Nagsusumika para din sa pamilya.
Ngaya pamhog nimo.
Oh.
Na, diri siya.
Pagdali po ho kay barangay taugma.
Kasi pangalan nimo ate, ate nakablo.
Ako?
Ah.
Roselyn.
Ha, Roselyn?
Oh.
Si karing naka-pink.
Minyalin.
Ha?
Minyalin.
Ninya? Si Inday. <laughs>
Rinalin.
Inday na Lin. Si Reyna Lin.
Ah, Rinalyn, grabe. Mag-hi ka, mag-hi shout out. Shout out yung mga bana, oy.
Aw, Ara man ang among bana oh.
Mga suko to yung bana. Aw, nara de dire.
Nagkuyog ra mami.
Si nanay.
Ako sir.
Ang banan na boss right.
Biyuda.
<laughs>
<laughs> Wala, wala.
Biyuda.
Yun na.
Wala, kurot lang yan bana.
Si tatay, kasi pangalan mo tay.
Say nga nimo ho.
Si pangalan mo?
Roberto.
Ha?
Roberto Armida.
Roberto?
Si Amara gid oh. <laughs> Nagsubay-subay.
Oo. Tigkat-kat sa lubi. Si ka boss.
Oh. Arigan Dutilios.
Si ka boss.
Sa may kang Wilbur?
Oo. Asa may asawa niyo ane?
Present.
Ada na,
Ah, nara. <laughs>
Tulo hap.
Ito mo ang imuho, trao.
Ay kung
Pataas sila sir ako.
Ayan.
tulo-tulo ka kay.
Sir, ako ba na sir to na ning abroad man.
Riso ka.
Na ako'y hatag ninyo pang kuan, pang pwede niyo ipalit bugas, pwede sa di ikuan ninyo.
Kuyog ra gid taon ni. Ay po, di ba pakuyog na ko.
Yan po ay dali tay. Dari dapit tay.
Dito ho.
Taas man kay na imong sanggot lagi tay.
Panata.
Red ra ba ka na red?
Ha?
Panata gid lagi.
Grabe eh.
Pakita ko na sa imong sanggot. Ato ning baylo og manok. Ha? Na ako'y hatag nimo tay. Nay pangkuan tay, pangpalit og
Huwag kita magdahom rong. Salamat kayo boss ha.
pangbalon sa inyong anak ha.
Dako na kanin tabang boss.
Ito, pangbalon sa imong anak.
Salamat sir.
Ha?
Puno-puno sa akong agi ron.
Salamat kayo. Kada yang pangbalon sa imong anak ha.
Daghan kay salamat, sir.
Ah, puway mo. Para na isag kuan mo.
Paghay mo na, paghay.
Dili ni politiko ha.
Mangundang na ta oy kay.
Salamat kay dako.
Lingaw-lingaw ra ning ato nga katabang po ginagmay.
Kay salamat.
Huwag kami magdahom ron na grasya gyapon maabot ron mo.
Ah. Para pangbalon na sa inyong anak ha.
Thank you very much.
Kini murag sugdan na tag-atubang sa Ginoo ni. Murag mao na gid ni.
Nay.
Sige na ma.
Murag gisugo ko sa Ginoo, hapitar ko to sila dito kay nagkupras taon to.
May gani kinamalhin sa diri. Salamat sir.
Gamay ra ba gid ito itong agi diri ha.
Mo gani na akong giingon nga murag
Maluoy
Pangbalon-balon sa inyong
Ginoo.
Ginoo.
anak ha. Oo.
Salamat kayo, boss.
Kamu dia. Ha?
Salamat kayo.
Salamat.
Huwag kami magdahom ron nga.
Huwag may magdahom, sir. Mao ginay kay mahitap na.
Maagi-agi man ni ron rin nga.
Si tatay nga nung nihilak mo na eh.
Haman.
Ilakas kalipay. <laughs> Tay, unsay makasulti?
Sa ko namin kasulti.
Salamat, boss.
Oo.
Salamat kay dako nga na magkapambang mga bata na pamalit sudan.
Daghang kay salamat sa grasya.
Oo.
Pamugas adlaw
Nga gumi magdahom nga
<laughs>
in taon.
natay grasya maabot sa amoa karon.
Oo.
Hi guys.
Daghang kay salamat sa inyo.
<laughs>
Wag kami magdahom nga. <laughs> Daghang kayong salamat sa kwartang nadawat nga wa na mo magdahom nga maingon ani day meron. Ya, gamay ra pud kay among bahin ron kay gamay ra bunga.
So,
Ya, nakakwarta mi. Thank you, Lord. Daghan kay may pito may kabuok.
Kapalit gyud taon bugas.
so may na lang no? Na naamoy pang pwede na mo palit bugas ana ino guli.
Salamat kay sa
Ah.
Daghan kayong salamat, daghan matang grasya mo abot sa inyo ha.
Ginoo. Salamat kay sa Ginoo, sir, nga nagrasyahan mi karong adlaw.
Sige ha, murag na may nakailan nyo namo no, wala no.
Salamat kayo, boss.
Wala pa.
Wala.
Murag ikaw mo to dito sa Kamagdala no.
Kailan may kailan to?
Kamo to dito.
Ito sa Rene OC, sir.
Katong yabago ko.
Oo.
Mao lagi gid sila.
<laughs>
Si Kuan, kato si Nebising.
Oo. Sige ha, babay na sa inyo ha.
Sige, boss. Ginoo lang mahibaw ninyo, boss.
Babay, babay. <laughs> Kamu dia babay, di mo babay dia. Oy, kamu ba?
Bye-bye.
Ah. <laughs>